Itanong mo kay Coach Bird. So, good morning. Welcome po sa inyong lahat dito sa ating portion, Itanong Mo kay Coach Birds. Yan, katanungan po na dumating sa atin, no? Hanggang kailan ba ako magbabayad ng subscription? Yun, no? Ganda ng tanong, no? Hanggang kailan ba ako magbabayad ng subscription sa LiveGood? Oh, simpleng sagot. Hanggang kailan mo ba gusto? <laughs> Diba? Simple lang po yan, no? Kasi LiveGood is only a club membership or subscription company. Hanggang kailan mo gustong mag-subscribe sa LiveGood? Eh di, hanggat kailan mo gusto. Diba? Ganun lang po kasimple yan. And we can cancel our subscription anytime. Oh, di ba? Kaya lang, meron kaya lang eh, no? Meron kaya lang eh. Bakit ka ba nakasubscribe kay LiveGood? Yun ang malaking tanong dyan, no? Bakit ka ba nakasubscribe kay LiveGood? Ako personally, bakit ako nakasubscribe sa LiveGood? Kasi gusto ko yung product. I need the LiveGood products. Saan ka ba naman makakakita sa panahon ngayon na sobrang quality ng mga produkto tapos ang mura? Sige nga. If we value our health, if you value your health, kung binavalue mo ang kalusugan ng buhay mo at ng pamilya mo, eh, big reason na yan para mag-subscribe ka sa LiveGood. Dahil this time, eto na yung pagkakataon para magkaroon ka or maka-avail ka ng sobrang gandang product pero sobrang mura. Kasi nowadays, kung gusto mo ng quality, organic at magandang product, sobrang mahal. Sobrang mahal. Hindi ko sinasabing si LiveGood lang ang maganda. Marami dyan, maganda rin na product. Kaya lang, kaya ba? Kaya ba ng bulsa? Yun ang problema. Kaya karamihan, settle na lang dun sa mga mura. Bahala na si Batman. Oh, bahala na kung magkasakit o hindi. Bahala na kung high blood din. Bahala na. Eh, nakakatakot po na salita yan, yung bahala na. <laughs> Okay, di ba? Pero may good news ako sa'yo. Eto maganda. Balikan ko yung tanong. Hanggang kailan ba ako magbabayad ng subscription? Alam mo, no? Tuloy-tuloy ang pagbayad ng subscriptions. Pero merong paraan para malibre yung subscription mo. Yun ang magandang tanong. Di ba? Sa mga gustong malibre yung subscription, please comment <laughs> dito sa ating comment section. So, paano malibre yung subscription, Coach Ferds? So, eto ang tip ko sa'yo. If you want na malibre ang subscription mo, i-work out mo yung business part. I-work out mo yung business part. Paano ba yung business part ni LiveGood? Wala lang. Maghanap ka lang ng gusto ring mag-subscribe. Yun na yung negosyo. No?
Hindi, ang sarap i-share ng isang bagay na maganda at alam mong makakatulong sa isang tao. Di ba? Makakatulong ba sa isang tao kung i-share mo na meron siyang makukuhanan na magandang product pero mura? Yes. Makakatulong ba sa tao ang ganda ng produkto ni LiveGood? Yes. Makakatulong ba sa tao na naghahanap ng extra income si LiveGood? Yes. Di i-share mo yung LiveGood. Okay? So once you share LiveGood, alam mo, etong good news. Sa bawat tao na mapa-join mo sa LiveGood, you earn $25. Grabe, di ba? $25. So meaning, sa apat na tao lang na mapa-join mo, you earn $100. And that $100, enough na yan to pay your 1-year subscription. O di, libre na subscription mo. Nasagot na yung tanong na hanggang kailan ka magbabayad ng subscription. So kung libre na yung subscription mo, edi parang wala ka nang binabayaran. Di ba? O, another good news. Once you do the business, shinare mo sa mga tao, shinare mo sa kaibigan mo, kaklase mo, kaopisina mo, o kung sino mang tao na nangangailangan ng products natin or naghahanap ng extra income, habang sineshare mo siya, from ikaw na nag-iisa, naging dalawa kayo, naging tatlo kayo, naging apat kayo, naging 10 kayo, naging 20 kayo, naging 40 people. Ikaw at yung mga taong nasharean mo at nasharean din nila. O, etong good news. Pag umabot ng 40 people, ikaw at yung mga tao sa ilalim mo, alam mo ba, meron kang passive income kay LiveGood na $10 monthly. $10 monthly, passive income. Ano ibig sabihin niya? Eh, di libre na yung subscription mo, lifetime, hindi mo na kailangan magbayad ng subscription, pero tuloy-tuloy kang nakasubscribe. Okay? So, yun ang magandang tanong. Hindi yung kailan, hanggang kailan ako magbabayad ng subscription. But, ano ba pwede kong gawin para malibre yung subscription ko at kumita pa ako? Diba? Mas okay yon. Alright? So, God bless everyone. I am Perks at your service. See you sa next question. Itanong mo kay Coach Perks. Bye-bye! Woohoo!